Ito, ito, anti-skid feature ito, ito. Kita mo to, yan oh, naka-off. Oh, ayan oh. Ayan, anti-skid yan. Sabihin na pag maputik, pag pinindot mong ganyan, biglang bubulusok yan. Oo. Oh. Halika, tetestingin natin ito ha. Ito tayo sa putikan, okay? Okay, let's go, let's go! Okay, ready na kayo, ready na? Dito tayo sa, ano ha? Putikan, dati may anti-skid talaga to ha. Okay. Kuha na mo yung putik, kuha na mo yung mga putik.
Ayan po.
Gusto mo, lumapit sa putikan.
Eh,
Sa putikan para kita-kita.
Mapuputikan yung suot ko po eh.
Ha?
Mapuputikan.
Ako, sige.
Diyan ka lang rin. Kasi sa ano.
Ay, doon talaga si Tito?
Oo.
Sabihin mo, bilisan mo kasi baka maano.
Hindi po <laughs> namin tutulakin.
Okay, pipindutin mo na yung ano. Ito, halika, tignan mo. Pindutin na natin. Ito, paano mo to? Okay, pipindutin ito anti-skid, no? Yan daw ang sabi ng sa ano eh, Suzuki, para pag nabalaho ka sa putikan, pipindutin mo lang yung ganyan, Aurel, lilipad ka. Oh!
Sige po.
Let's go! Okay, let's go!
Basa po.
Baliwala nga ang putik, oh.
Ba't di ka mo to? Doon!
Kala ko doon, oh. Kala ko dyan.
Doon ba doon? Doon, doon?
Eh, Na po.
Wag na po.
Ha?
Wag na. May madaming ano, baka sumilalim po, yo.
Ito, basa na rin dito eh, oh.
Medyo nga po. Malambot yung lupa.
Baliwala nga, oh. Ariel, oh. <laughs> Kaya-kaya, oh. Sige, oh, dito, dito. Kaya, kunin mo yan. Kaya, kaya, oh. Malambot yan. Ha? Kunin mo yung gulong, kunin mo yung gulong, kunin mo yung gulong. Oh.
Wait lang, eh.
Ba?
Opo.
Ito pala yung anti-skid feature ng Suzuki. Na, ano, hybrid, no?
Opo.
Oh, baliwala nga, oh. Oh. Okay, go.